Hey! Ako si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang papel ng kalayaan sa demokrasya. Alam natin na sa isang demokratikong bansa, pinapahalagahan ang kalayaan ng mga mamamayan. Kalayaang makapagpahayag ng damdamin. Kalayaang makapili ng mga mamumuno sa bansa. At kalayaang mamuhay sa isang payapa at produktibong pamayanan. Kaakibat ng tinatamasa nating kalayaan ay ang responsibilidad na hindi abusuhin ito. Hindi ibig sabihin na porket malaya natin gawin ang kahit ano, ay gagawin na natin, hindi ba? Lagi nating tandaan na ang ating kalayaan ay dapat gamitin para sa tama at makabuluhang mga bagay. At hindi para makalamang o makapahamak sa kapwa. May mga pagkakataon din na dapat bantayan ang mga namumuno sa ating bansa upang siguraduhin hindi nila inaabuso ang kalayaan nila. Kaya maging mapagmatyag. So paano nga ba natin masisiguro na mapoprotektahan ang ating kalayaan? Paano natin masisiguro na hindi rin ito maaabuso? Kung ang iniisip mong paraan ay sa pamamagitan ng batas, tama kayo! Yan ang tinatawag na rule of law. Ang bawat demokratikong bansa ay dapat sumunod sa isang konstitusyon kung saan malinaw na nakatakda ang limitasyon ng mandato at kapangyarihan ng isang gobyerno. Dapat din na nakatala sa konstitusyon ang limitasyon ng kapangyarihan ng iba pang mga institusyon ng Estado. At dahil usaping rule of law lang din naman, pag-usapan rin natin ang isa sa pinaka-importanteng paksa sa ilalim nito. The protection of human rights of all citizens o karapatang pantao. Karapatan ko, karapatan ninyo, karapatan nating lahat. Nakasaad sa ating mga batas ang proteksyon ng mga karapatang pantao ng bawat mamamayan. Proteksyon laban sa pang-aabuso at panglalamang ng mga nakararami o ng mga nasa pwesto. Ilan sa mga karapatang ito ay freedom of religion, freedom of speech, at freedom of assembly. At marami pang ibang karapatan na matatagpuan sa Universal Declaration of Human Rights. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa demokrasya. I-click nyo lang ang iba pang mga videos. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Mag-subscribe ka na at pindutin nyo na rin ang bell para malaman pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli! Kung gusto mo pang manood ng mga videos tungkol sa politika at lipunan, i-click mo lang ang isa sa mga videos na ito. At kung meron kayong mga opinyon, tanong o suggestions, mag-message lang sa comment section at susubukan kong sagutin ang iyong mga tanong.